Kung ang nanay, ilaw ng tahanan, at ang tatay naman, haligi ng tahanan, ano ang mga tawag sa anak nyo? 5, 4, 3, 2, 1. <laughs> Meron akong hawak na 200 dito. Sa Tanong Ko, Sagot Mo challenge. Kung sino yung makakasagot ng tama, mananalo ng 200. Ayan, tanungin natin sila kung kakasa sa challenge ko. Oh, game na ba kayo, mga kuya? Ate? Sa Tanong Ko, Sagot Mo challenge. Kakasa ka ba, ate, sa challenge ko? Sa Tanong Ko, Sagot Mo challenge. Kung ang nanay, ilaw ng tahanan, ang tatay naman, haligi ng tahanan, ano ang tawag sa mga anak nyo?
Pamilya.
<laughs> No, mali, mali. Maghahanap tayo ng iba. Asa ka ba sa challenge ko?
Uy! Tara! Ni, ikara mo an. Magbuka mga aki.
Eh, maghahanap tayo dito ng challenge. Wala pa nakakasagot. Ay, may challenge ako. Mahapot lang. Mananalo ka ng 200 kung masasagot mo ng tama. Ano, game ka ba? Madali lang naman ang tanong. Ah, si nanay. Nay, kakasa ka ba sa challenge ko?
Dai.
Dai. Ah, sino yung kakasa sa challenge ko? Ikaw, Ne. Mananalo ka ng 200. Ikaw, ate, kakasa ka sa challenge ko? Kakasa ka ba sa Tanong Ko, Sagot Mo challenge? Mananalo ka ng 200. Game ka ba?
Game po.
Ito po yung tanong. Kung ang nanay, ilaw ng tahanan, at ang tatay naman, haligi ng tahanan, ano ang tawag sa mga anak niyo?
Nalingaw ako. Nalingaw ako.
Five, four.
Bunga ng tahanan.
<laughs> Nagbunga.
Di ba?
Mali. <laughs> Ate, kakasa ka ba sa challenge ko?
Oo.
Tanong Ko, Sagot Mo challenge. Mananalo ka ng 200. Game ka ba?
Sige.
Ah, ito po yung katanungan. Ang nanay, ilaw ng tahanan. Ang tatay naman, haligi ng tahanan. Ano ang mga tawag sa anak nyo?
Sisiw.
Ano, ano?
Sisiw ng tahanan. Sisiw ng tahanan.
<laughs> Sisiw ng tahanan. <laughs> Ah, mali. Kakasa ka ba sa challenge ko?
Nay! Magtatanong lang ako, mananalo ka 200. Meron lang akong tanong. Kakasa ka ba sa tanong ko, sagot mo challenge, mananalo ka 200?
Anong tanong yan?
Kung ang tawag sa tatay, haligi ng tahanan, at sa nanay naman, ilaw ng tahanan, ano ang tawag sa mga anak niyo?
Pasaway.
<laughs> Pasaway ng tahanan. Maghahanap tayo. Ate, gusto mo? 200. Tanong lang, madali lang naman. Ate, game ka ba sa tanong ko, sagot mo challenge? Mananalo ka 200. Madali lang naman ang tanong. Game ka ba?
Game na game.
Game?
Game.
Ito po yung tanong ko. Kung ang nanay ang tawag, ilaw ng tahanan, at ang tatay naman, haligi ng tahanan, anong tawag sa mga anak niyo?
Bunga ng tahanan.
<laughs>
Oo, bunga ng tahanan.
Wala. Sinong kakasa sa challenge? Mananalo 200.
Anong tanong, boss?
Madali lang. Game ka ba sa tanong ko, sagot mo challenge? Mananalo ka 200. Game ka na ba?
Okay.
Kung ang tatay, haligi ng tahanan, at ang nanay naman, ilaw ng tahanan, ano ang tawag sa mga anak niyo? <laughs> Ano?
Ano dito?
Sige, sagutin mo lang na tama.
Ano daw? Anong tanong?
Ano sagot? Sirit na.
Ilaw ng kabataan. Supling ng tahanan.
Sipling ng tahanan. Supling ng tahanan. Mali po. Wala pa rin nakakasagot sa tanong ko. Ay, ikaw, kuya, kakasa ka ba?
Ano po ang tanong?
Narinig mo na.
Ano to?
Ito yung tanong. Kung ang tatay, haligi ng tahanan, at ang nanay naman, ilaw ng tahanan, anong mga tawag sa anak niyo?
Sa anak?
Sa anak, ano ang tawag niyo? Sa loob ng tahanan.
Membro. Membro ng tahanan.
<laughs> Mali. Oh, ito, dahil walang nanalo doon sa tanong ko, papakain ko na lang dito sa mga tropa natin ng ito, yung mga nandito. Bawal banggitin sa Facebook yan. Tapos, halo, halo. Ayan. Kuha na.
Kawawa naman.
Ilibre ko na lang sila ng pagkain.
Bawal ba banggitin yan?
Ayan, ilibre ko na lang sila ng pagkain. Doon, ice cream. Dahil wala nakasagot sa tanong ko, manglilibre na lang ako ng ice cream.
Libre mo na ice cream.
Ayan, libre na ice cream yan. Wala nakakuha ng tamang sagot doon sa tanong ko. Ubos yung ice cream ni ate.
Libre yan.
Thank you.
Buti na lang, walang nanalo. Buti na lang.
Ang daming hindi kumasa sa challenge ko. Pero may libre naman silang kwan dito, yung pagkain na binili doon sa naglalako. Okay na. Maraming salamat, ate. Bilangin mo na.
Oo, lima na yun.